Nagkasakit ako matapos namin matalo sa PALIG.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa PALIG dahil ang dami niyo talaga matututunan.
Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung PALIG para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang PALIG ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Para sa akin, ang pinakahindi ko malilimutang karanasan mula sa PALIG ay lahat ng mga beses kung saan nakapagbahagi kami sa harap ng lahat mula sa isang entablado. Ito kasi ang aming oportunidad na ipakita ang lahat ng aming mga pinaghirapan mula sa milyon-milyong burador ating natapos hanggang sa mga dry run nating ginawa bago ang presentasyon. Bukod pa roon, noong nakita namin ang lahat ng mga ngiti ng ating mga kagrupo, guro at tagapanood, nakikita rin namin ang bunga ng aming ginawa. Higit pa sa mga ating nakuhang grado, kundi mula sa kasiyahan at kaligayahan na nakuha namin mula sa PALIG.
Hala, tira.